Ang nakaraan sa C F C Channel one.
Tingnan natin yung facial expression mo.
Sa baybayin, kung saan sumasayaw ang alon at araw, kami lumusong upang mamulot ng mumunting kayamanang tinatawag na seashells. Kasama sina Rogie at Ma'am Jessa, bawat hakbang sa buhangin ay kwento, bawat dampot ay alaala ng isla.
Hello, grabe perfect.
Ngunit ngayon, bagong kabanata ang bubuksan. Hindi sa pampang, kundi sa gitna ng dagat. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe.
Grabe lalakas.
At kung kaya ng puso't bulsa, join sa membership upang magpatuloy ang ating paglalakbay. I-click at i-on ang notification bell upang bawat hampas ng alon at bawat kwento ng isla ay lagi mong maririnig at mararamdaman, hindi baga?
Bawat ads piso. Kaya dapat di mo ginaskip. Tapos, lalagyan natin ito.
Linggo ng hapon, payapa ang panahon. Walang malakas na hangin, banayad ang alon. Sakay ng bangkang disagwan, kasama ko ulit si Ma'am Jessa. Siya, abala sa pananagwan para itulak ang bangka sa tamang direksyon. Ako naman, parang turista lang na nakangiti, pero sa totoo lang, sabik nang makapaghulog ng bingwit. Alam niyo mga kaibigan, sa isla, hindi lahat ng lakad ay nagmamadali. Minsan, masarap yung mabagal sa simula. Yung ramdam mo ang bawat hampas ng sagwan sa tubig, bawat tunog ng alon sa gilid ng bangka. Pagdating namin sa lugar na sabi ni Ma'am Jessa ay maraming isda, inihulog ko na ang bingwit. Pero syempre, hindi agad may kumakagat. Kaya habang naghihintay, tinititigan ko yung tubig. Ang linaw, parang salamin. Pero kahit anong sipat ko, hindi ko nakikita yung isda. Siguro sila yung tipong camera shy. Dito kailangan ng pasensya. Hindi pwede yung mainipin. Kasi sa pamimingwit, minsan, oras lang ang puhunan at syempre konting tiyaga. Syempre, hindi mawawala ang mga balakid. Una, nasabit ang kawil sa bahura. Ang hirap bunutin para kang nakikipagtag of war sa bato. Pangalawa, nauubos ang pain. At yung natitira, kinakain lang ng mga pugaro, maliliit na isdang kulay itim na matakaw. Sa amin sa isla, kinakain din naman ang pugaro. Pero dahil maliliit sila, hindi mo talaga sila lalayuan para lang sila ang hulihin. Parang kumakain ka ng mani. Marami ka nga nakakain pero gutom ka pa rin.
Ilang saglit pa, naramdaman ko na yung hila ng bingwit. Ayun, may kumagat. Mabigat-bigat din. Kaya dahan-dahan kong hinila at nang makita ko yung isda sa tubig, ay nako, tuwang-tuwa ako.
One zero.
Hindi ito pugaro, tamang-tamang sa ulam mamaya.
<laughs>
Alam nyo ba kung ano ang masarap dito?
Nilunok niya, kaya hindi siya nakawala.
Hindi sobra, hindi kulang. Sapat lang para sa hapunan.
Ito ang tawag dito ay burikat fish.
Naku, hindi maliliit na isda. Nararamdaman mo din kasi kapag, ay naku, ang nag-zoom siya ng kusa, hindi ako makikita doon.
Uy.
Ang pamimingwit ay isa sa mga tradisyonal na paraan ng pangingisda. Walang dinadamay na korales, walang winawasak na tirahan ng isda. Sapat lang ang nahuhuli para sa pangangailangan ng pamilya. At dahil dito, malaya pa ring dumadami ang mga isda sa dagat. Kapag ganito ang paraan ng pangingisda, may kasiguruhan tayong hindi mauubos ang biyaya ng karagatan para sa susunod pang henerasyon.
Doon. Bastil. Pag ano. Ay, ayan, oo. Tayo kasi doon eh. Ang layo na doon. Yan dyan, marami siguro ranga-ranga. Nagkakagat?
Aray! Lagi. Ari ko, ari ko. Akala ko grabe laki isda.
Nagsabit na. <laughs> Nagsabit na kasi nga kanto yun.
Akala ko grabe laki. Wala pa naman grabe ang laki pag sa isdang
Wow.
may pambili ng kawil-kawil ng
Nakahuli pa ako ng mga ilang sunod. Talagang nagbibigay ito sa akin ng gana para muling itapon ang bingwit at pag-asang may mas malaking mahuhuli. Pero ayaw magpaawat ng mga pugaro. Sila talaga ang star sa araw na ito. Sila yung tipong kahit hindi mo gusto ay ipinipilit pa rin ang sarili. Masyadong mataas ang confidence. Kaya sige, mainam rin namang isigang sa sampalok, hindi baga?
Ay, magsipat ako niya.
Tawag sa isda na yun ay.
Isa lang.
Nang papauwi na kami, dala-dala namin ang ilang pirasong huli.
Siya, mga kababayan na madilim.
Hindi sobrang dami, pero sapat para maging masarap na hapunan.
Grabe siya magpang-challenge.
Ang bawat huli may kwento. Sa bawat kagat ng isda mamaya, may pasasalamat. Ang ganitong simpleng gawain, mga kaibigan, ay paalala na ang isla, ang dagat, ay hindi lang kabuhayan. Ito ay buhay.
Laki na rin sa ng sarili ko. Eh, medyo mababaw po.
Pakto yan.
Meron?
Kaya kung nagustuhan nyo ang trip na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment. Sabihin nyo sa amin kung gusto nyong sumama sa susunod naming pangingisda.
Mga isdang pang-noodle.
Pero warning lang ha, baka kayo pa maging pain.
Oh
Mag-subscribe na at i-on ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod na kwento ng isla.
Kulay itim na isda ulit.
Iba, busnit.
Itim na isda ulit.
Same as
Dito sa C F C Channel one, ang aming huli ay hindi lang isda, kundi mga kwentong magpapangiti, magpapaisip, at minsan magpapagutom din sa inyo.
Kailangan grabe ang
Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Hanggang sa muli, at sana sa susunod, kayo na ang kasama naming mamimingwit. Ako po si Tito Iming.
Tang.
Paalam!
C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika, trending na balita, artistang lokal.